Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po sa iyo, Father.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Limang linggo na ang nakakaraan nung nabanggit ko sa inyo na isa sa mga pinakadakilang biyaya ng Diyos sa atin ay ang sakramento ng binyag. Sa kadahilanan na sa sakramento ng binyag, tayo ay pinagkalooban ng Diyos ng dignidad na ituring niyang bilang mga anak. At bilang anak ng Diyos, tayo ay kanyang binayayaan na maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Kasunod ng linggong iyon, nabanggit ko rin sa inyo na maliban sa biyaya na maging anak ng Diyos, sa binyag tayo rin ay inanyayahan na makiisa sa tatlong misyon ni Hesukristo. Una ay ang kanyang pagiging hari. Ikalawa, ang kanyang pagiging pari. At ikatlo, ang kanyang pagiging propeta. At nabanggit ko sa inyo bilang propeta, inaasahan sa atin na yamang nakiisa tayo sa pagiging propeta ni Jesus, may tungkulin tayong magpahayag ng kabutihan, magpahayag ng mabuting balita. Nabanggit ko nga sa inyo, gamit ang ating labi, gamit ang ating isip, gamit ang ating kalooban o puso. Sa linggong ito, binibigyan diin ng mga pagbasa ang ating pakikiisa naman kay Kristo bilang pari. Ano nga bang ibig sabihin ng pakikiisa kay Kristo bilang pari? Anong tungkulin ng pari? Ang pari kung tutuusin nagiging pari sa isang tungkulin. Ito ay walang iba kung hindi ang maghandog. Bakit? Dahil mismong si Jesus, ayon sa paliwanag ng ating pananampalataya o katuruan ng simbahan, inialay, ipinagkaloob, inihandog ang kanyang sarili nang siya ay nagpakasakit at nang siya ay mamatay sa krus. Kaya naman, sa linggong ito, sa tatlong pagbasa, iisang salita ang binibigay sa atin na mag-uugnay. Ito ay ang tema ng paghahandog. Ano nga ba Ang nabanggit sa atin sa unang pagbasa, Aklat ng Genesis. Binabalikan natin ang kapanahunan ni Abraham, kung saan si Abraham matapos ang mahabang panahon na humihingi sa Diyos ng tinatawag na anak. Yamang ang anak na meron siya ay anak mula sa alipin, hindi yung kalooban ng Diyos. Kaya dumating ang panahon na mismo ang Diyos nagnais na magkaroon siya at si Sarai, ang kanyang asawa, ng anak ng malaya. Iyon ay si Isaac. At dito nga, ipinabatid sa atin sa unang pagbasa, nang si Isaac ay naging bata na, hiningi ng Diyos na ito ay ialay ni Abraham sa kanya. Sa pananalita ng Diyos, winika niya, isama mo ang pinakamamahal mong anak na si Isaac at magpunta kayo sa lupain ng Moria. Umakyat kayo sa bundok na ituturo ko sa inyo at ihandog mo siya sa akin. Naroon ang mga salita ng Diyos. Ninais ng Diyos ng kaisa-isang anak ni Abraham na si Isaac ay ihahandog sa kanya. Subalit alam natin na sa unang pagbasa, hindi ito nangyari. Dahil ng akmang papatayin o ihahandog ni Abraham ang kanyang anak, ang Diyos nagsalita at nagsabi sa kanya, huwag mong ituloy iyan. Bagkos, ang Diyos nagkaloob ng isang kordero na siyang inihandog ni Abraham. Sa ikalawang pagbasa, liham ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Pinaalalahanan ni San Pablo ang mga unang Kristiyano sa Roma at ngayon pinapaalalahanan tayo. Sabi niya, hindi ng Diyos ipinagkait ang sarili niyang anak, kundi ibinigay para sa ating lahat. Kung naipagkaloob niya sa atin ang kanyang anak, hindi ba niya ipagkakaloob sa atin ang lahat ng bagay kasama ng kanyang anak? Mapapansin niyo, sa pamagitan ng liham na ito ni Apostol San Pablo, pinapaalalahanan niya ang mga unang Kristiyano na ang ginawa ng Diyos Ama ay ihandog rin ang kanyang anak, ang pagsusugo ng kanyang anak ay upang ihandog ang kanyang sarili para sa atin, para bayaran ang ating kasalanan.
Sa dalawang pagbasa, iisang salita ang ating natagpuan, ang salitang handog. Unang pagbasa, hinandog ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac. Ikalawang pagbasa, handog ng Diyos Ama ang kaisa-isa niyang anak na si Jesus. Sa Ebanghelyo, hindi natin maririnig ang tema ng handog. Bakit? Dahil ang narinig natin ay salaysay ng pagbabagong anyo ng Panginoon. Subalit kung bihasa tayo sa mismong buhay at pangyayari sa buhay ni Jesus, bago si Jesus nagbagong anyo, siya'y nagpahayag sa kanyang mga alagad ng isang propesiya. Anong sabi niya? Tutungo tayo sa Jerusalem. Sa Jerusalem, ang anak ng tao ay ipadadakip, ipakukulong, paparusahan, ipapapatay, at sa ikatlong araw muling mabubuhay. Nang marinig ito ng mga alagad ni Jesus, pumasok sa kanilang pangamba. Ang iba nawalan ng pag-asa. Bakit? Ilagay niyong inyong sarili sa paanan o sa paa ng mga apostol. Iniwan mo ang iyong pamilya, iniwan mo ang iyong asawa, iniwan mo ang iyong hanap buhay para sumunod sa Panginoong Hesukristo. Ngayon marinig mo sa kanyang bibig ang isang propesiya na sa Jerusalem, siya ay ipadadakip, ipakukulong, paparusahan at ipapatay. Anong mangyayari sa iyo? Yun ang laman ng isipan ng mga alagad, pag-aalinlangan, pagdududa, pagkakawalang pag-asa. Kaya upang bigyan sila ng Panginoon ng panghahawakan, ito ang narinig natin ngayon. Umakyat si Jesus kasama ang tatlong piling alagad. At sa pag-akyat sa bundok, nakita nila si Jesus nagbagong anyo, nagningning, upang ipabatid sa kanya ang kanyang kaluwalhatian, ang kanyang kapangyarihan, na sa likod ng kanyang pagdurusa, paghihirap, kamatayan, tanda ng paghahandog ng kanyang sarili para sa sangkatauhan, siya ay magtatagumpay sa muling pagkabuhay. Kaya nga matapos na masaksiyan iyon ng mga alagad, nang sila ay pababa sa bundok, itong sabi ni Jesus sa kanila, huwag ninyong sasabihin kanino man ang inyong nakita hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao.
Tatlong pagbasa ngayong linggo, iisa ang pinupunto. Ang tema ng paghahandog, ng pagkakaloob, ng pag-aalay. Upang tayo ngayon na natitipon, paalalahanan, kaisa ka ni Kristo at may misyon ka na maghandog at mag-alay ng iyong sarili. Paano natin magagampanan ito bilang nakikiisa sa pagkapari ni Jesus? Una, magagampanan natin ito sa pamagitan ng ating paghahandog ng sakripisyo sa pag-aayuno. Ngayong panahon ng Kwaresma, hindi ba hinihikayat ang bawat isa sa atin magpenitensya, magsakripisyo, magtalikod ng ating mga gusto? Isa sa mga itinakda ng simbahan ay ang pag-aayuno. Isa rin sa, sa tinakda pa ng simbahan ay ang pag-aabstinensya, ang hindi pagkakain ng karne. Nagagampanan ba natin ito, mga kapatid? Na pansamantalang talikuran ang ating mga hilig sa laman upang sa gayon maipamalas natin ang pagpepenitensya sa gawain ng pagsasakripisyo? Kayo lamang ang makakaalam niyan. Subalit yan ang binibigay sa ating unang aral na dapat matuto tayong maghandog ng ating mga sakripisyo. Ikalawa na minumulat tayo, magagampanan natin ang ating pakikiisa sa misyon ni Kristo ng pagkapari sa pamagitan ng ating paghahandog ng panahon sa pananalangin. Isa sa mga pinagagawa rin sa atin ng panahon ng penitensya ay palalimin ang ating buhay dalangin. Dahil mapapansin nyo, karamihan sa atin, kailan lang nakakaalala magdasal? Kailan nakakaalala magsimba? Marami magsisimba, magdarasal kapag may kailangan sa Diyos. So pag wala pala tayong kailangan, di tayo magsisimba? Naalala ko ang sabi ni Saint Alfonso Maria Liguori. Sabi niya, a person who prays more more chance of being saved. A person who prays little, little chance of being saved. A person who never prays, never chance of being saved. Mga kapatid, bahagi dapat ng ating buhay ang palagian na pagdarasal. Huwag nating gagamiting dahilan. Abala ako, busy ako, kaya hindi ako nakapagdarasal, hindi ako nakapagsisimba. Matanong ko kayo, hindi ba kahit busy-busy tayo, di natin nakakalimutang kumain? Tama? Bakit? Dahil alam ninyo sa inyong sarili, ang pagkain ay mahalaga sa ating pisikal na katawan. Gaano ka man kabisi, kakain at kakain ka. Sana ganun din ilagay natin sa ating isipan. Gaano ka man kabisi, magdarasal at magdarasal ka dahil mahalaga iyon sa iyong buhay espiritual. Kung wala ang panalangin, paano tayo magkakaroon ng ugnayan sa Diyos? Kung wala ang panalangin, paano natin idudulog sa Diyos ang ating mga kahilingan? At higit sa lahat, kung wala ang panalangin, paano natin malalaman ang kalooban ng Diyos? Ikatlo na hamon sa atin, magagampanan natin ang pakikiisa sa pagkapari ni Jesus sa pamagitan ng paghahandog ng ating yaman sa pag-aabuloy o paglilimos. Ito ang ikatlong pinapagawa sa atin ng Kwaresma. Ang maglimos, ang magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Dahil kung tutuusin, lahat ng tinatamasa natin sa buhay, lahat ng biyaya na meron tayo, yan man ang iyong buhay, yan man ang iyong mga mahal sa buhay, yan man ang iyong hanap buhay, ipagpasalamat natin. Bakit? Dahil bigay at kaloob yan sa atin ng Diyos. At inaasahan ngayon ng Diyos na yamang hinandugan ka ng mga biyayang iyan, matuto ka rin sanang ihandog ang kakarampot ng kayamanang ipinagkaloob sa iyo. Kaya mapapansin niyo, sa ating simbahan, sa ating parokya, di natin ginagamit ang salitang koleksyon.
Ang ginagamit natin ay balik handog. Ang ginagamit nating salita ay kaloob. At bawat, bawat paghahandog natin, nagdarasal tayo. Anong sabi natin? Basbasan mo kami, Panginoon, at ang bunga ng aming gawa. Dinadagdag pa natin, gawin mo kaming kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian. Ang pag-aabuloy, ang pagbibigay ng donasyon, ay isang pamamaraan ng paghahandog ng ating yaman. Tatlong aral ang binababatid sa atin ngayong linggo. Kung paano natin matutugunan ang ating pakikiisa sa misyon ni Kristo ng pagiging pari. Una, ang paghahandog ng ating sakripisyo sa pag-aayuno. Ikalawa, ang paghahandog ng ating panahon sa pananalangin. At ikatlo, ang paghahandog ng ating yaman sa pag-aabuloy o paglilimos. Mga kapatid, nabanggit ko sa inyo nang sinimulan natin ang panahon ng Kwaresma, ang mga araw na ito ay araw ng pag-iinsayong espiritual. Kung ang mga natutunan nating aral ay isa sa buhay natin at maging bahagi ng ating buhay, mamumuhay tayo na ginagampanan ang nais ni Kristo, ang masundan ng kanyang yapak sa pagsasabuhay ng kanyang misyon. Tandaan natin na sa kasaysayan ng simbahan, may mga taong ginantimpalaan na na makapasok sa buhay na walang hanggan. Hindi lamang sila naghandog ng kanilang sakripisyo. Hindi lamang sila naghandog ng kanilang panahon. Hindi lamang sila naghandog ng kanilang yaman. Ang inihandog nila ay ang kanyang, kanilang sarili. Ang tinutukoy ko ay walang iba kung hindi ang mga maraming martir ng simbahang Katolika na sa paghahandog ng kanilang sarili, sila'y ginantimpalaan ng Panginoon na maanyayahan at makapasok sa kanyang kaharian. Sana tayo na mga naglalakbay pa sa lupang ibabaw, matutunan natin paano makiisa sa misyon ni Kristo ng pagkapari. Ang matutunan nating maghandog sa lahat ng panahon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.